Good morning mga kasaka. Update tayo dito sa Farm two. Ito yung kinuhanan natin ng isang daang kilo. At ngayon ay pipitas ulit kami. Marami pa oh. Ayun, yung mapupulang yan. At uh, yan, ubusin muna namin to, yung mapulang yan. Update ko rin kayo mga kasaka. Uh, tanim namin na bago. Yung mga bunga na pala itong mga kailan kailan lang oh. Itong tanim natin saging. Yan, naharvestan na to. Ito may bunga na rin yan. Ayun oh. Parang kailan lang to. Nine months. May ma-harvest na tayong saging ulit dito. Ayan. Ito, ginalaan to ng aso kaya kinuha na nakahapon. Mga dalang aso. So, uh, eighty percent o ninety percent ng ating uh, tinatanim eh. Tapos na. Ayan o. Konti na lang yung makikita nyo yan. Ayan lang. At good news ay uh, buhay na yung ating bagong tanim dito. Ayan. Siguro mga two weeks lang to. Pwede nang mapitas yung talbos niyan. <clears throat> Ah, kasaka. Two weeks lang. Mapipitas na natin to. Ito yung mga ano, hindi natin matamnan yung konting natirang yon dahil uh, malakas pa ang ulan. Pero update namin kayo pag natamnan ulit din yan. Konti na lang naman yan. Linis naman na. Tatanaman na lang. Ayan. Ito. Ganda na oh. Ma-harvest na oh. Ayan. Ayan. Ayan na lang yung tatamnan natin. No? Ayan. So ayan oh. Buhay na oh. Ganda ng pagkakaulan na yun. Recover agad ang uh, bagong tanim nating talbos. Ang mga kasaka. Lawak po ng harvest natin, no. Ngayon nga pala mga kasaka ay uh, harvest tayo ng ninety kilos na talbos ulit. ninety. Ayan. Ayun mga kasaka. Uh, morning update ng ating uh, tanim dito. Ang bilis, ang bilis. Basta maulan at uh, maganda ang pagkabasa ng lupa. Ang bilis ng recovery ng uh, talbos. Ayan oh. So in just two weeks, pwede mo na ulit itong maharvestan. At ayun, uh, mag-provide uh, na naman siya ng another income, ano. And that's it for today. Keep safe. At malakas pa rin ang ulan mga kasaka. God bless sa inyong lahat.